Yo, what's up mga katrike? Eto, napakainit talaga ng panahon, no? Na kung saan talagang sumasakit ang ulo ko, napakainit talaga mga katrike. Pero mas uminit ang ulo ko nung nakita ko yung isang video tungkol sa nag-viral dun sa Sardinas. Lalo uminit yung ulo ko. Pero bumawi naman yung isang video, yung isang edit ng uh, kababayan natin, napakagaling ng edit, no? So parang ano, <laughs> nawala talaga yung ano, nawala yung init ng ulo ko. So uh, tingnan nyo, panoorin yung mga ano, katrike. At ito pang isa mga katrike, bawing-bawi talaga yung ano, init ng ulo ko. Napakaganda talaga mag-edit, no? So uh, proud ako sa inyo mga ano, uh, editor ng mga Pinoy, no? Mga kabayan yung mga editor. So keep it up, napakagaling. Nakakawala ng stress, nakakawala ng init ng ulo.
Ang sabi, kailangan ko daw isawsaw tong pandesal sa kape, tapos tsaka kakainin.
お前はもう死んでいる。何？
Disclaimer lang po mga katrike ha, hindi pa ako basher. Humahanga lang po talaga ako sa mga talento natin mga Pinoy. Gagaling, no, di ba? Proud of you.